Kinuwento ng isang tripulanteng Pinoy ang traumang inabot nila ng atakihin ng rebeldeng Houthi ang kanilang barko sa Red Sea nitong weekend. Dahil sa nangyari, nasugatan ang ilang crew at nasira rin ang kanilang barko. Si Rod Lagusad sa detalye.
Panibagong pag-atake na naman ang nangyari sa bahagi ng Red Sea. Sa video na ito, makikita ang pagsabog na nangyari sa MV Transworld Navigator kung saan sakay ang ilang tripulanteng Pilipino. Dahilan para masira at magkabasag-basag ang mga salamin ng kanilang barko. Sa ulat ng US Central Command, ang Iranian-backed na Houthis ang umatake sa MV Transworld Navigator na isang Liberian flag, Greek-owned at operated na bulk carrier gamit ang hinihinalang uncrewed aerial system. Dahil dito, nagtamo ng minor injuries ang ilang sakay na crew at moderate na damage naman ang barko. Ito na ang ikaapat na pag-atake ng Houthi sa naturang vessel. Kasama ang kapatid ni PTV News anchor Dominic Almelor na si Joel Almelor sa mga tripulante na sakay nito. Anya, gabi pa lang ng Sabado oras sa Pilipinas nang magsabi ang kanyang kapatid na inatake ng barkong sinasakyan nila. Kwento ng kanyang kapatid, nagising na lang sila mula sa malakas na pagsabog. Base sa naging initial assessment matapos ang tatlong magkakasunod na pag-atake ay hindi naman nagtamo ng matinding pinsala ang kanilang barko.
Sabi ko, Nazareno, Nuestro Padre Jesus Nazareno, tulungan mo po yung kapatid ko, yung mga kasamahan niya sa barko na iligtas po kasi hindi ko po kakayanin kung may mangyari pong masama sa kapatid ko dahil naghahanap buhay lang naman po sila. Pero madadamay sila dito sa kaguluhan na ito na dapat hindi naman nila dinideserve.
Ayon kay Joel, mabuti na lang hindi tinamaan anya ang kanilang rudder at propeller. Dahil sa nangyari, na-trauma na si Joel dahil sa pag-atake. Kwento ng kanyang kapatid, may dumating din umano na nag-guide sa kanila sa lugar na helicopter. Base sa impormasyon na natanggap niya, nasa 27 na Pilipino at 4 na Sri Lankan seafarers ang tripulante dito.
Ang sa akin, kung pumayag o hindi yung mga seafarers na dumaan doon, dapat may konsensya yung kung sino man yung kapitan or yung ship owner, yung manning agency, dapat may instruction sa kanila na wag dadaan doon sa area na yun kasi nga war zone yun and red flag yun eh. Marami ng incident na nangyari doon.
Sa update ni Joel, patungo na sila sa bahagi ng Suez sa Egypt kung saan maaaring ayusin ang kanilang barko. At dahil sa nangyari, hindi na muli siya sasama kung sa Red Sea uli dadaan. Nakikipag-ugnayan naman rin ayon kay Dominic ang Department of Migrant Workers sa kanila sa tulong na maaaring maibigay sa mga apektadong Pilipino. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.